Welcome back mga kaibigan. Ngayon ay mayroon naman tayong aayusin. Ito ang ating audio speaker. Ang problema dito ay walang audio output. So, chinek ko muna ang mga parts at nakitaan natin na yung kanyang speakon or itong speakon wire na i-connect natin sa ating audio speaker ay may sira. Tapos nakitaan rin natin na yung problema dito ay yung kanyang tweeter ay sira rin. So yan ang ating papalitan ngayon at aayusin para muli itong gagana. Ang hawak natin ngayon mga kaibigan, yan po ay yung ating nabiling tweeter. Ito yung ating ipapalit sa ating luma. So ang brand dito ay JBL. Itetest muna natin at para masubukan kung okay ba.
Kami man duha atong katong gihawa katong kuan nato.
Oo.
Kaming duha may nahara.
Mga batanon pa man gud to. Batanon pa sila.
Oh. Isa ra man ka buok.
Ang di ba sa duha sila? Kuyog to sa atong grupo.
Kuyog siya sa atong panon. Oh, pag-abot sa Malaysia, sa kuan Malaysia no, di kuan din sila.
Oh. Oh, lain.
Pasensya po mga kaibigan, medyo maingay po dito sa loob. Nandito po tayo sa office dito sa eskwelahan. By the way, itong inaayos natin ay yung speaker ng aming eskwelahan. Kasi yung isa dito is wala namang problema. Ito lang isa, ayaw mag-produce ng output. So gamit namin dito is powered amplifier. Ginawan ko na lang ng remedyo kasi sobrang mahal po yung magpapaayos. Ito po yung loob ng ating speaker. Two-way connection po ito. Itong pinakataas, ito yung tweeter. Tapos tinanggal muna natin yung tweeter kasama itong kanyang holder. Kaya isasalpak muna natin itong kanyang holder muna bago natin isalpak yung tweeter. May thread po siya, kaya madali lang po siya ikabit.
Ayan, naibalik na natin ang tweeter. So, pwede na natin ibalik ito ang kanyang linya. Ito ang kulay red, ito po yung para sa tweeter at ito yung kulay white para po sa kanyang speaker. So, madali lang ang pag-trouble nito pag ganitong klaseng audio speaker. Kailangan mo lang ng tester para masubukan at matest kung ano yung mga sira. Ito yung sira ay yung kanyang linya mismo, yung supply galing sa ating powered amplifier papuntang ating audio speaker. Ang sira ay yung kanyang speakon. May lost contact kaya pinalitan na natin ng bago, at yung kanyang tweeter mismo may sira din kasi yung bass lang po yung may tunog. Ayan, subukan na natin ulit. Naikabit na natin lahat. So, testing.
Wala, ikaw na gyud, sir. Kanina magukod kayo karon.
Sa inyong narinig mga kaibigan, ay okay na at ayos na. Ganun lang kadali mag-fix ng mga ganitong uri ng audio speaker. Sana nakatulong po ito at sa mga mahilig ng ganitong tutorial ay huwag niyo kalimutan mag-subscribe kasi meron pa tayong mga panibagong tutorial na ituturo at ipapakita. Hanggang dito na lang mga kaibigan at maraming salamat. Peace out.